Kawakwak, na ako ipakita sa iyong video bago ni ang karon ni sikat ka. Kani siya si kuan, si Madam Kikay Vlog. Abot taga asa ni siya? Taga ano gani? Taga Davao Oriental. Ano ba? Paminawan niyo ang istorya niya. Grabe iya kawakwak. Grabe. Grabe iyang mga kuan. Para lang mo sikat. Di man maayo na. Kaya lang ako, salamat.
Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki, nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, nga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Maayong gabii sa tanan guys. Ako guys si Kawakwak, isang baguhang vlogger. Nagsisimula pa. Pero nagoy ang karon nga nikalak karon sa video ni Kikay Vlog. Ang ako naman sulti sa imo, ma'am. Pangit ang imong gihimo, ma'am. Daghang content, ma'am, pwede mo ma-apply sa imo ha. Para sa anak mo ang ka og atok. Para sa anak magligigi kag lapok. Diba? Daghan kay content, ma'am, nga pwede nimo i-apply. Ang imuha lang gibuhat, naghimo ka o lagi og content pero wala gaani mo gihuna-huna, ma'am, kung nga magaot ka sa imong gihimo, ma'am. Oo lagi. Content nga nakasabot ka na imong content pero pangit kay paminaw, ma'am. Una-una agad, ma'am. Para lang mo sikat ka. Para lang motaas imong views, followers. Ayo ingana, ma'am. Una-una nimo, ma'am, naa kay grado. Oh. Oh, di ba? Kato imo ang gikamay-kamay nga mga construction. Isa na ko dito, ma'am. Nga isa ka construction worker. Pero sa imong gihimo, ma'am, daghan na epektuhan, daghan imong giangin. Ayaw pag ingana, ma'am. Lantawa imong sarili, lantawon sa nimo kinabuhi kung unsa ka. Di ba? Wa ka kabalo, niabot ba ka unsa? Hala ba? Lantawa sa, ma'am, imong bago ka mohimo og content, ma'am, nga imong i-apply. Una-una unsa nimo? Angay ba niya ako i-apply? Angay ba nako Angay ba nako ni i-post sa social media? Angay ba nako ni on? Oo. Ano ka? Bago ka mo post og mga video nimo, isipa sa gaan nga wala kay pagasaan nga laing tao. Pangit kina, ma'am eh. Imong gibuhat, pangit kay na. Imong anay lang, pangit kay na imong gibuhat, ma'am. Wa ka na luoy, ma'am. Wa ka na luoy kana ko, ma'am. Kanang imong gipuy-an. Kaysa nagbuhat ka na, di ba kami? Mga klaseng worker. Kami ang nagbuhat ana, ma'am, dili kamo. Kamo nang ang gasto. Pero kami nagbuhat. Kami ang nagunona ang angay na mo i-apply kung isa kagwapo imong balay. Ana ko na, ma'am. Ayaw ka i-judge ang mga nga nga klaseng tao mo kanya no. Daghan kong klaseng worker karon, asenso, og ma'am, maayo ilang kinabuhi. Ayaw pagtamay, ma'am. Sus, ma'am. Kung simba palayo, ma'am. Kana imong gibuhat, ma'am, kana imong gibuhat. Sa taas pa lang ka, ma'am. Kung naa ang Ginoo siguro sa imong tubangan, habga na kagisabpa. Tinuod nga na. Basta mao na na, ma'am. Tambag lang bilang isang vlogger. Tambag lang. Kung kaya ma'am, may nabihis ka na lang. Pasensya na kayo sa mga panikikay. Kung ka makapangayo kag pasensya sa kanan, ma'am, sa imong gibuhat. Kung ka alam, mga kawakwak. Daghang salamat, nagbabalik. Kawakwak Ilay Vlog.